Tara, pag-usapan natin ang isa sa mga pinakanakakakilabot at mahiwagang kaso ng ating panahon. Dadalhin ko kayo pabalik sa taong 2013, sa isang hotel na sikat sa madilim nitong kasaysayan at sa isang kwentong hanggang ngayon binabagabag pa rin ang buong mundo. Noong 2013, isang dalaga ang nag-check-in sa kilabot na Cecil Hotel sa Los Angeles. Ang hindi niya alam at hindi alam ng lahat ay iyon na pala ang simula ng isang misteryo. Kasi pagkatapos niyang mag-check-in, bigla na lang siyang naglaho. Pero teka muna, bago natin pasukin ang misteryo ng pagkawala niya, mas maganda kung kilalanin muna natin siya. Sino nga ba si Elisa Lam bago pa man siya naging sentro ng isang malagim na trahedya? So, si Elisa Lam, isa siyang 21-year-old na estudyante mula sa Canada. Sabi ng mga nakakakilala sa kanya, siya raw ay matalino, palaging may tanong sa lahat ng bagay, pero medyo mahiyain. At itong biyahe niya sa US, solo flight lang siya, mag-isa. Lahat ng adventure niya nakadocument sa kanyang Tumblr blog. Para sa kanya, itong paglalakbay na to ay isang paraan para mahanap ang kanyang sarili, para maging independent. Yun ang pangarap niya. Isang simpleng pangarap na nakakalungkot isipin, nagtapos sa isang napaka-tragic na paraan. At ang huling hantungan niya, ang Cecil Hotel. Isang lugar na kung alam niya lang ay may sariling madilim at nakakatakot na reputasyon. Isang lugar na pinamumugaran ng mga kaso ng suicide, murder at mga biglaang pagkawala. Isang panganib na hindi niya namamalayan na kanyang pinasok. At dito na nga nagsimula ang bangungot. Paano nga ba ang isang turista na punong-puno ng pangarap ay bigla na lang naglaho na parang bula sa loob ng isang hotel? Okay, so ganito yung timeline. Nung huling linggo ng Enero 2013, nag-check-in si Elisa. Tapos pagsapit ng January 31, biglang wala ng paramdam. Yung pamilya niya, na nasanay sa araw-araw niyang tawag, biglang kinabahan. Agad nila siyang inulat na nawawala. Lumipas ang ilang linggo, walang lead, walang-wala. Hanggang sa may isang ebidensya na lumabas, isang napakakakaibang footage mula sa elevator ng hotel. At itong video na to, ito yung naging sentro ng lahat, ito yung nagpabaliw sa buong internet. Ano nga ba talaga ang laman ng video na yon? Sa video, makikita ninyo si Elisa na para bang balisa. Paulit-ulit siyang pumasok at lumalabas ng elevator. Pinipindot niya lahat ng botones pero ang weird, ayaw sumara ng pinto. May isang part na nagtago pa siya sa sulok na para bang may tinataguan siya. At ito yung pinaka-creepy, yung mga galaw ng kamay niya. Kakaiba, di ba? Para siyang may kausap o sinusundan pero wala namang ibang tao doon. Dahil sa video na yan, boom! Nag-viral yung kaso. Milyon-milyong views at lahat ng tao mula sa iba't ibang sulok ng mundo biglang naging mga detective. Kanya-kanyang teorya, kanya-kanyang investigasyon online. Habang mainit na mainit ang usapan sa internet, sa loob mismo ng Cecil Hotel, may isa pang mas nakakakilakabot na pangyayari ang unti-unting nabubunyag.
For weeks pala, yung mga bisita ng hotel nagrereklamo na mahina daw yung pressure ng tubig at may kakaiba raw itong lasa. Hindi nila alam na yung simpleng reklamong yun, yun pala ang magiging susi para matapos ang paghahanap kay Elisa. February 19. Tandaan nyo ang petsang ito. Ito yung araw na natapos ang paghahanap. Ito yung araw na nakuha ang sagot sa tanong na nasaan si Elisa Lam. So dahil nga sa mga reklamo tungkol sa tubig, umakyat yung mga maintenance worker sa rooftop para i-check yung mga water tank. Ano kaya ang nadiskubre nila doon sa itaas? Sa loob ng isa sa mga dambuhalang tangke ng tubig, doon nila natagpuan ang katawan ni Elisa Lam, yung babaeng halos isang buwan nang hinahanap ng lahat. Nandoon lang pala sa buong panahon na yon, sa mismong tubig na ginagamit at iniinom ng lahat sa hotel. Akala mo tapos na ang misteryo, di ba? Pero hindi. Lalo lang dumami ang mga tanong. Bakit? Kasi, una, hubad ang katawan niya. Yung mga damit niya, lumulutang lang sa malapit. Pero walang malinaw na signs of trauma or foul play. At ito ang pinaka-weird sa lahat. Paano siya nakapunta sa rooftop eh nakalock yun at may alarm pa? Paano nangyari yun? At dahil sa mga butas-butas na detalye na yan, nagsimula ang walang katapusang mga teorya at espekulasyon na bumabalot sa kaso niya hanggang ngayon. Ang sabi sa official report ng coroner, accidental drowning, na impluwensya daw ng kanyang bipolar disorder. Pero para sa maraming sumubaybay, parang hindi sapat yung paliwanag na yon. Kaya yung mga teorya tungkol sa murder, sa cover-up, at iba pang mas madilim na pangyayari, buhay na buhay pa rin.
At ito nga yung mga tanong na hanggang ngayon, walang malinaw na sagot. Paano siya nakapasok sa isang nakalock na tangke? Yung takip nun sobrang bigat, paano naisara yun kung nasa loob na siya? Kung may pumatay, bakit walang bakas ng krimen? At may koneksyon ba to sa madilim na kasaysayan ng Cecil Hotel?
Alam nyo, ang kwento ni Elisa Lam, naging isa ito sa mga pinakaunang true crime mystery na sumabog sa internet. Binago nito kung paano tayo tumingin sa mga kaso at dito nagsimula yung kultura ng mga internet sleuths o mga online detective. Ang kaso niya ay naging isang simbolo ng isang modern urban tragedy. Isang nakakabababagan na kwento kung saan nagsalubong ang mga isyu ng mental health, yung pakiramdam ng pag-iisa sa isang malaking syudad at isang misteryong hanggang ngayon mahirap pa ring unawain. At sa paglipas ng mga taon, isang tanong pa rin ang umuulit-ulit, hindi lang sa mga pasilyo ng hotel, kundi pati na rin sa isipan nating lahat. Ano nga ba talaga ang nangyari kay Elisa Lam?